Opisyal nang nanumpa kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga bagong talagang opisyal ng National Youth Commission na sina Chairperson Joseph Francisco Ortega at Commissioner at Large Carl Joseph Legaspi. Ayon sa Presidential Communications Office, ang pagkakatalaga kay Ortega ay bahagi ng pagsisikap ng administrasyon na palakasin ang mga kabataang Pilipino at tiyaking magkakaroon sila ng boses sa pamahalaan. Dahil sa kanyang background sa tourism at youth advocacy, nararapat ang kanyang pagkakatalaga dahil sa misyon ng ahensya na bumuo at magpatupad ng pulisiya na magpapaganda sa kapakanan at kalinangan ng kabataang Pilipino sa buong bansa. Bago ang kanyang appointment ay nagsilbi si Ortega bilang Regional Director ng Department of Tourism sa Ilocos Region noong twenty nineteen. Tiwala ang Pangulo sa pamumuno ni Ortega na magpapatuloy ang N Y C sa pagiging mahalagang puwersa ng paghubog ng kinabukasan ng bansa.